So, Anli so, Soap, kung ang mataalang ay. Anli Soap <laughs> <laughs> oh. daw. Oh, overload. Overload. you, overload. Overload dito sa Canada, guys. Oh, overload. Pasya kayo dito sa <laughs> pwesto nila kay. Twenty oh. dollar per head. Unlimited. Unlimited. by. May, may kasama pang <laughs> alak. <laughs> may sa place <surprise> na, may <laughs> alak pa. <laughs> may kasama pang... Oh. Ano mas sabi mo sa overload na, ano? Mami. Oh, oh. <laughs> <laughs> sulit na solid 20 na sulit. Sulit na sulit. Sulit na sulit. Sulit sulit. Sulit Bukan ni kas? boyfriend friend siguro kuron. Cuma mana gue Ano ba yan? Pares overload? Ay, mami, overload daw Ay, mami, overload daw

哈哈当哈哈！